Masasabi natin kay Ma'am Mara po?
Si Ma'am Mara, parang tinuring ko na siyang, siyang aking anak. Dahil hindi niya ako pinababayaan. Akalain mo, bigyan niya akong pambi- pambayad sa bahay. Nalaman niya, nag-iisa ako sa buhay. Nagbe-bed space ako, wala akong bahay. Ang kinabubuhay ko yung four thousand six hundred na S S pension ko. Nagbabayad ako ng two five sa bahay. Magkano natitira? Diba? Ibig ko nga dumaing pero nahiya na ako eh. Kailangan kong panalunin muna natin siya bago ako humingi sa kanya ng tulong ulit. Dahil kusa siya napunta sa akin, hinanap ang bahay ko. Binigyan niya ako. Hindi ako pinababayaan. Kaya ngayon, wala na ako ibang itataguyod kundi siya. Talagang nasa kanyang puso ko. Hindi lang tuwing nag-aano kami. Ano, Mara ka na. Mara ako talaga. Maski saan. Eh sa sige, City Hall nga napunta ako eh. Oh, ito na si ano, Ilaw. O, eh bakit? Hindi ba ikaw mag, mag ano, magsasama kay Mara sa ano? Sa Comelec. Hindi ko siya sasamahan. Ihahatid ko siya. Ihahatid namin.
Sa
Sa Comelec, pagpa-file niya.
Yun.
Sabi niya, hindi ba sinabi ko noon sa taas?
mm,
Sasama, hindi ka namin sasamahan. Ihahatid ka namin sa Comelec.
sa Comelec po.
At ihahatid ka namin sa City Hall.
Bilang wow, yun.
Mayor. Kasi kung makala sa Sampaloc, hindi siya tatakbo na eh. Ito yung sinabi niya. Eh, nas, eh, yung congressman ko sa Maynila eh. Sa, sa S P eh. Oh, tatakbo ang congressman. Eh, yung mga tatakbo doon, hindi na ako pinapansin. O, pinag-, nagkaroon ng kalinga sa aming distrito. Distrito four, barangay namin. Anong sabi? Oh, huwag mo bigyan yan, bakit? Alex, yan ang nakaraan eh. Sabi ganun. O mag-apply ka ika. O nagbigay akong resume ko. Tinawag ba ako? Na finalo up ko. O bakit? Hindi ba Alex Lopez ka noon? Hindi ko tinatanggi. Di ba? Hindi ko tinatanggi.
Tanging may malasakit lang ba si Ma'am Mara sa buong Maynila?
Dahil, oo, buong Maynila malasakit yan. Buong Maynila yan. Talagang Mara kami.
Talagang ipaglalaban nyo na eh.
Ipaglalaban ko yan. twenty-four oras yan. Naglalaban ko yan. Wala akong paglalaban. Pamilya ko, mga kamag-anak ko, kapitbahay ko, laging Mara. Binubulong ko yan kasi bawal pa eh. Bulong-bulong lang. At saka yung, kunwari, o kanino ka ba talaga? Ano ba? Gusto mo ba yung mabago buhay mo? O. Gusto mo mabago ang buhay mo, gumanda ang buhay natin, hindi lang ikaw, hindi pamilya mo, magmara tayo. Ilaw. Reforma eh. Hindi ba yung gusto ng Pangulo natin? B B M? Reforma sa buong Pilipinas o siya buong Maynila. Iisang programa nila eh. Kailan makaisa itaas at saka ito Maynila.
Pag nagkaisa yan, gaganda hindi lamang taga Maynila, buong Pilipinas gaganda. Ito sa Maynila. Di ba? Ganda, ang ganda programa nila. Ngayon ako nakakita ng ganyang kandidato na humarap sa tao at sinabing kanyang kahangarin. Tsaka yung talagang sinasabi niya, talagang galing sa puso niya eh. Hindi, hindi plastic eh. Hindi plastic. Kaya sabi ko, ayoko, ayaw mo ng trapo, ayoko na ng basahan.
Mm.
Walo na ang dinatnan kong O I C ng head ng, ano, ng Oscar sa Maynila. May nangyari ba? O ano? Anong ginawa sa amin? Nung malaman kami, hindi kami, hindi kami bumoto sa taga, taga City Hall. Tinanggal kami. Kaya ngayon, nabubuhay kami. Kaming anim nabubuhay. Wala ni isang pera from City Hall. Inalis kami as J O. Tama ba yun? Well, si, si, ginagawa namin ang tungkulin namin. Presidente kami. Elected kami. Di ba? Elected kami. Gawin mo ang tungkulin mo. At talagang gusto mo manalo si Mara, tuloy mo ang pagsilbi sa mga senior. I have ninety-two barangays. one hundred ninety-two barangays. Sampaloc, pinakamalaki. Ang Sampaloc, hindi ko sinasabi one hundred percent Mara. I will see to it na eighty percent Mara.
Wow.
Kasi may tatakbo mayor doon eh. Sila ko na taga sa amin eh. Taga amin yan.
Talagang hindi niyo po basta-basta ipagpapalit si Ma'am Mara.
Hindi na. Ako pa? Ako pa?
Ano po ang ah, tanging nakita niyo kay Ma'am Mara kung bakit gano'n na lamang po ang inyong ah, suporta
Nung unang-una ko siyang makita, unang-unang pag-meet niya sa amin, iba ang dating sa akin eh. Iba ang dating niya. Talagang sinasabi niya galing sa puso niya, hindi plastic. Kasi ma, kung talagang ikaw, talagang matagal ka na sa politika, ma-analyze mo. You can evaluate yung sinasabi niya kung saan talaga nanggagaling. Hindi sa bibig. Dito nanggagaling.
sa puso?
At iniisip niya mabuti yan. Pinagtugma niya yun sa puso, sa isipan niya, damdamin niya at saka puso, bago niya sabihin. Talagang tunay na tunay. Walang kaplastikan. Kaya maski anong gawin mo sa akin, Mara kami.
Iyon.
Ayun, thank you po, Nay.
Salamat, Nay, ha.
Kahit ako walang pamilya, matandang dalaga ko, Mara, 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 Mara.
Salamat po.
Nay, dati eh, ano, naka-wheelchair ka, buti gumaling na po. Ano nangyari sa inyo?
Nahulog ako sa kama. Ngayon, namaga ito, namaga yan.
Hmm.
Salamat sa Diyos tapos ah, nakalakad na kagad kayo.
Nakalakad po.
Oo, naka-wheelchair ako noon, tawag kami. Kahit naka-wheelchair ako, pumunta ako dahil sa kanya.
Mm. Mm nga eh, nakita natin oh.
Kung ibang kandidato, hindi ako pupunta.
Mm, naka-wheelchair pa yan, pumunta si nanay.
Sabi ng pamangkin ko, sabi ng kapatid ko, naka-wheelchair ka? O, dala naman ako ng mga kasamahan ko eh.
Mm.
Labimpito kami sa una eh. O, sila nag-alaga sa akin.
Mm.
Isang buwan ako nagkasakit.
Mm.
Pero eto ko, malakas.
Mm. Grabe, lumakas na yung nanay. Nagulat na ako, nakatayo
Sa
Oo, ako nga din eh.
na.
November, eighty-seven ako sa November.
Nagulat nga ako.
Mm. Ilan na po?
eighty-seven.
eighty-seven. Wow, congrats.
I'm living alone.
Congrats po.
Mm. Gulat na ako kanina, naglalakad kayo. Ang lakas, sabi ko, lakas na ni nanay ah.
Aba, eh, lagi na ako sa payout ng mga may kandidato kami sa Sampaloc eh.
Mm. Mm. Eh, sino kasama nyo ngayon?
Congressman.
Pumunta rito? Ikaw lang ho.
Solo.
Wow!
Ano, ano, ano?
Ano sinasakyan nyo?
Solo. Nag-commute ako.
Commute.
Commute lang, tataksi na po kayo pa uwi.
Punta, oh, may pamasahe.
Ah, ingat
Ah.
Kasi ah, alam yung income ko monthly,
po, ingat.
Ah.
yung S S S pension ko, four thousand six hundred ba, pagkakasya mo yan?
Yes, correct po.
Sa tulong ng mga kaibigan ko, sa tulong yan.
Ni Ma'am Mara, sa tulong ni Ma'am Mara.
Sara niyo muna. Binayaran niya one year kong upa.
Wow, one year ang upa. Ang binigay ni Ma'am Mara.
Yeah.
Siya ang nagbayad.
Pinuntahan niya ako, hinanap niya yung tinitirhan ko.
Oo.
Sabi ko, eto, naka-bed space ako sa lumang bahay.
Oo nga, no? Wow.
Lumang bahay, kaya murang-mura. Kung hindi, mahal yun.
Oh, biruin mo. One year na upa, oo.
One year.
Nung magkita kami.
Libre, no?
Oo.
Sponsor galing kay Miss Mara Tamondong.
Hindi ko akalain yun, ha? Hindi ko akalain yun. Hindi ko akalain yun. Nagulat ako.
Na-surprise ka po.
Na-surprise ka.
Na-surprise ako. Hindi ko alam eh.
Oo.
Dumating siya.
One year na upa sa buong taon, binayaran ni Ma'am Mara.
Yeah. Hanggang December yan.
Tanging si Ma'am Mara lang ang gumawa nun.
Ay, nung magkita kami. Yes! Siya lang ang nakakita niyan. Siya lang ang gumawa niyan sa buhay ko.
Hmm. Nay, salamat po ha. Mag-iingat po kayo.
Salamat at hindi ako marunong humingi eh.
Hmm.
Nakakahiya eh, di ba?
Hmm.
Bini, pinuntahan nila ako.
Hmm.
Akalain mo.
Ingat po kayo sa pag-uwi, Nay, ha.
Ay, ingat talaga.
Tama na po yan.
At ito, kapit tayo sa
Kasi i-describe yung taong gustong tumulong, tapat tumulong, madaling lapitan, hindi kurap, talagang ang, pa, ang pakay lang yan, ano, ah, tumulong. And then, talagang napakadali niyang lapitan. Ano siya, ah, pag nagsabi ka, haharapin ka, hindi ka tatalikuran, tatanungin ang problema, kung kaya, okay. O, pero wala pa naman siyang hinindihan kung kaya niya talaga. Talagang, ang masasabi ko, super talaga. Sa pagtulong, hindi umuurong.